Hey mga friendship, at nandito nga tayo sa Manila Building dito sa Satwa. Ay, excuse me po. Anyway, welcome dito sa Satwa. Pagpasok nyo nga dito sa building, akyat lang tayo sa escalator at doon sa taas makikita natin ang Macao Imperial Tea. Napasugod tayo dito kasi first year anniversary ng branch nila dito sa Satwa. Kaya kung taga Satwa ka, for sure alam mo tong lugar na to. Kaya ano pang hinihintay mo? Arat na! Aside sa masarap na ang kanilang milk tea is pasok pa to sa budget at marami pa sila mga promo kaya i-follow nyo sila sa kanilang mga social media. At ayan na nga, excited na akong tikman yung kanilang mga milk tea kasi nga naman ang init pa rin sa labas. At maraming salamat nga pala sa Macao for inviting us at ayan nga ang pamangkin ko, excited na din at ang aking anak na mag-milk tea. At syempre, papahuli ba ako? Tikman na yan. Sakto lang yung tamis ng milk tea nila at lasang-lasa mo talaga yung tea. At syempre, aside sa milk tea, meron din sila dito mga fruit tea series. At eto pa ang good news, kung birthday nyo, dalhin nyo lang ang inyong Emirates I D at meron na kayong free drinks. Ayun lang, happy anniversary uli.